Akala ng karamihan, kapag may umatake sa Pilipinas, lalo na sa West Philippine Sea, parang switch lang ng on. Biglang darating ang Amerika. May jets, may destroyer, may sundalo. Parang movie lang, di ba? Pero ang hindi alam ng maraming Pinoy, hindi automatic ang Mutual Defense Treaty. At mas komplikado ang activation nito kaysa sa iniisip ng nakararami. In short, hindi siya attack now, help now. May legal steps, may diplomatic timing, may political approval, at may strategic assessment na nangyayari bago pa man gumalaw ang kahit sinong sundalo. At dito natin malalaman kung paano talaga gumagana ang M D T. Paano ito na-activate? Sino ang nag-a-approve? Gaano kabilis ang proseso? At bakit minsan mas mabagal o mas mabilis? Depende yan sa sitwasyon. Bago tayo magpatuloy, like mo na rin ang video na ito at mag-subscribe. Malaking tulong yan sa aming mga content creator. Balikan muna natin ang pinagmulan. Ang Mutual Defense Treaty o M D T ay pinirmahan noong nineteen fifty-one pagkatapos ng World War Two sa panahon ng Cold War. Ang panahong ito kung saan nag-aagawan ang mga malalaking bansa sa Asia Pacific at kailangan ng Pilipinas ng matibay na kaalyado. Dito pumasok ang Estados Unidos at ang kasunduan ay nagsasabing kapag inatake ang alinman sa atin sa Pacific area, we consult each other and act to meet the common danger. Madaling pakinggan, pero itong act to meet the common danger, hindi ibig sabihin ay automatic na gera. Ibig sabihin ay obligation to respond, pero hindi obligation na pumasok sa digmaan ng walang proseso. So paano talaga ito na-activate? Ganito siya nangyayari sa totoong buhay. Kapag may nangyaring agresyon, halimbawa, pag-atake sa barkong militar ng Pilipinas o pagpasok ng foreign troops sa teritoryo natin, hindi agad military response ang unang mangyayari. Ang unang gumagalaw, diplomacy. Nagbibigay muna ang Pilipinas ng official report sa Amerika tungkol sa incident. Habang nangyayari yon, gumagana agad ang tinatawag na hotline communication sa pagitan ng dalawang bansa.
Habang tumatakbo ang impormasyon, may parallel action na nangyayari. Nagmi-meeting ang mga defense officials, Foreign Affairs Department, Intelligence Unit, at National Security Council ng Pilipinas at Amerika. Ang pinag-uusapan nila, totoo ba ang atake? Sino ang may sala? Anong level ng threat? At kailangan bang i-invoke ang M D T? Kung malinaw na act of armed attack ang nangyari, dito pumapasok ang susunod na parte ng proseso. Nagkakaroon ng joint consultation sa pinakamataas na antas. Ang purpose nito ay simple. Kung gagamit ba ng military assistance ang Amerika, anong klaseng tulong ang ibibigay at gaano kabilis? Hindi lahat ng tulong ay automatic, tropa at fighter jets. Minsan mas mabilis at mas strategic ang intelligence support, surveillance, naval presence, military logistics, cyber defense, humanitarian at disaster operation, at diplomatic alignment, depende sa pangangailangan. Pag nagkasundo ang dalawang bansa, may formal approval na nangyayari. Ito yung pinaka-importanteng parte. Ang M D T ay hindi gumagalaw ng walang pirma, walang opisyal na dokumento, at walang diplomatic confirmation mula sa parehong panig. Kailangan ng papel, kailangan ng signature, kailangan ng official declaration. Pagkatapos nito, tsaka palang papasok ang military aspect. Ito yung deployment stage. Kung ano ang napagkasunduan, yun ang ipapadala. Pwedeng asset lang, pwedeng presence lang, pwedeng full support, pwedeng joint operation, depende sa threat level. Dito rin pumapasok ang EDCA o Enhanced Defense Cooperation Agreement. Ang EDCA ang magpapabilis ng response time dahil may mga pre-built locations kung saan pwedeng pumasok ang U S forces, mag-stockpile ng equipment at mag-operate ng hindi na kailangan ng bagong building o bagong clearance. Parang nakahanda na ang stage bago pa man magsimula ang tension. Sa madaling salita, ang M D T ang legal foundation. Ang EDCA ang operational shortcut.
At ang V F A, ang movement pass ng mga sundalo.
Kapag pinagsama mo yan, doon nagiging mabilis ang response system ng U S sa Pilipinas. Pero, ito yung pinaka-importanteng parte na kailangan malaman ng tao. Hindi automatic na gera ang M D T. Hindi niya sinasabing your war is my war. Ang ibig niyang sabihin ay, our danger is shared and we will act together. Pero planado, coordinated at may proseso.
Pero bakit ba ganito ang sistema? Simple lang. Ayaw ng Amerika na basta-basta lang ang mahatak sa digmaan nang hindi ito kontrolado. At ayaw din ng Pilipinas na may military action na hindi nito aprobado. Kaya ang M D T ay nakadesign para hindi impulsive, hindi reactive, hindi reckless, at syempre, hindi political shortcut para sa digmaan. Ito ay deterrence, protection, at coordinated defense. May mga pagkakataon sa history kung saan halos ma-activate ang M D T. Noong panahon ng Scarborough Shoal Crisis, may consultations. Noong ginamitan ng water cannon ng Philippine vessel, may consultation ulit. Ibig sabihin, hindi siya patay na kasunduan. Gumagalaw siya, pero sa tamang proseso. Sa bagong panahon ng tensyon sa Asia Pacific, lalo pang pinapalakas ang M D T. Noong twenty twenty-three, nilinaw ng Amerika na kahit Philippine Coast Guard vessel at public ships kasama sa coverage ng M D T. Ibig sabihin, hindi lang military ships, pati government vessel ay protected. Malaking pagbabago ito dahil karamihan ng harassment sa West Philippine Sea ay nasa civilian at Coast Guard vessel. So paano kung bukas may mangyaring seryosong insidente? Ganito ang magiging daloy. May attack, may verification, may consultation, may mutual approval, may official documentation, tsaka papasok ang military support. At yung support na yun, depende sa pangangailangan. Air, sea, cyber, intel, or presence operation. Ang M D T ay parang fire alarm system. Kapag may sunog, may system, may protocol, may responder, at may buong network na gagalaw para pigilan ang pagkalat ng apoy. Ganyan gumagana ang M D T. Hindi instant gera, pero instant coordination. Pero bakit mahalaga ang M D T sa panahon ngayon? Dahil nagbabago ang dynamic sa South China Sea. Mas lumalakas ang presence ng China, mas agresibo ang tactics, mas delikado ang harassment. At dahil limited ang naval capability ng Pilipinas, ang alliance ay nagiging force multiplier. Kapag alam ng kalaban na may treaty, mas nag-iingat sila. Yun ang deterrence power ng M D T.
Pero tandaan, ang M D T ay hindi magic solution. Hindi nito papalitan ang sariling depensa ng Pilipinas. Hindi ito substitute for modernization. Mas nagiging epektibo ang M D T kapag malakas din ang sariling armed forces. Ang Pilipinas at Amerika ay partners. Hindi babysitter ang Amerika. Equal cooperation yan, hindi dependency. Sa kabuuan, ang Mutual Defense Treaty ay isang legal framework para sa defense cooperation, isang mechanism para sa joint military response, isang deterrent laban sa agresyon, at isang strategic commitment ng dalawang bansa para panatilihing ligtas ang rehiyon. Hindi siya automatic, hindi siya instant, pero siya ay tiyak, legal, valid at functional. Kaya tuwing may tensyon sa West Philippine Sea, mahalagang tandaan ng mga tao na ang M D T ay hindi button na pinipindot. Ito ay proseso na pinapagana, pinag-uusapan, at inaaprubahan para siguradong tama, legal, at walang mali ang galaw. Sa huli, ang tanong na automatic ba ang M D T ay mali. Ang tamang tanong, handa ba ang Pilipinas at Amerika na kumilos ng sabay kung dumating ang oras? At base sa kasalukuyang defense cooperation, ang sagot ay malinaw. Yes. Oo. Basta dumaan sa tamang proseso at parehong bansa ay nagkasundo. Yan ang dahilan kung bakit sinabi ni General Brawner na kailangan tumagal ang sundalo ng tatlumpung araw sa unang depensa ng labanan dahil may proseso. At sana naintindihan mo at nalinawan ka na. Kaya kung may natutunan ka sa video na to, huwag kalimutang i-like, mag-comment ng opinion mo, at mag-subscribe para lagi kang updated sa mga susunod na topic. Maraming salamat po.
Is there any more bullets? Yes, guns clear. Engage!